Hello everyone! Magandang araw po sa inyong lahat and have a good day. For today's video is nandito nga pala tayo naglilitsyon dahil birthday po ngayon ng aming lola, si Lola Maring Aguilion. Na nga, mga idol, naglilitsyon na po tayo. So nakikita nyo yung lechon, pulang-pula na. Este, yung naglilitsyon pala. Kita nyo yan? Yung naglilitsyon na yan na pulang-pula. Pulang-pula na daw yung lechon. Charot, yung naglilitsyon pulang-pula. Yung nililitsyon, papula pa lang, mga idol. So, salamat nga pala sa mga supporters ko. At dahil may ads na tayo, ito lang muna. Oh yes! Thank you sa lahat ng mga supporters ko dyan. Sana po dumami pa ang ating mga followers. Maraming salamat po sa inyo. Ingat always at have a good day. So ayan, bagong salang pa lang ang ating lechon. Maya-maya maluluto na yan. Alright. Yan nga pala, shout out kay Atod Kim. Kay Atod Kim Urbasido, kay Tiyo Abet, yung mga kapartner ko dyan, naglilitsyon, ay kay Kuya Kings Darwin Raganas. Alright. Oh yes, ayun, nandun po ako sa likod. At ako yung naglilitsyon, pulang-pula na po yung naglilitsyon, pulang-pula po, hindi yung lechon. <laughs> Alright. Nga na po. At ayun, sana po, dumami pa ang ating followers. At marami pa ang ating mga shares, views. Hayaan nyo po, at ako'y gagawa pa ng marami-raming content na ikakasaya ninyo. Hayaan nyo po, pag ako'y nakapag-ipon, bibili po tayo ng magandang gamit para pang vlog. Okay? Yun ang ating pinaka-wish. Sana may mag-donate ngayong Pasko. <laughs> Haha, charot. Shout out dyan kay Kuya King. Siya yung nag-video sa atin. Ayun. Alright. Tanananan. At shout out din kay Kuya Ricky Malbas at kay Kuya Richard Lacaba. Lalong-lalo na sa mga Lacaba family. Alright. No, malaki-laki yan. Malaki si Kuya Darwin Raganas. Lilitsunin namin yan mamaya. Siya yung sunod. <laughs> Charot. Alright guys, at malapit nang matapos ang ating video. Salamat sa inyong panonood. At sana dumami pa ang ating mga followers. Alright, thank you po. Salamat. At meron na tayong ads. Alright. Dito na lang muna, everyone. Good luck. God bless. Thank you. Bye-bye. Ingat lagi.